Adi lagi maglungas, guys.
Ay! Niyo, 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 niyo.
Oh my God. So ayun na, guys. Another another ano po building, and ito yung ginawa na nauna ng konti.
Oy, dere mi June. June, dere na mi.
Malirin, wag ma masyadong makiat ha.
Oo. Kay kanang kanang magkanang mat kanang makiat kay ibilin.
Mm-mm. Ibilin gyud. So nana simento di ay no.
Pau pau.
Ang bawat kuan.
Bom bom banis banis. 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 Bom bom banis banis.
Pag hinay mo da adi mo bombom panis-panis mo diha ron.
Bom bom banis banis.
Oh, di ba?
Bom bom banis. Bom bom banis banis. Bom bom banis.
Wow, wow, wow. Nya ang diri pud sa pikas guys, gibutangan na siya og para sa kuan. Uh, sa tawag ana. Kana bitang butangan nag-atop. Malirin ma upaw. Ah, wala na pas upaw. Knockout si upaw. Si Malirin, si Yana at si Arami ang nandun. <laughs> Oh. Why, why, Mimi? Dali mo nga ri.
Johnny. Uy. Bom bom banis banis.
Yan ko agi. Yeah.
Bom bom banis. Pusin.
Dali na mo nga ri.
Aba.
Oh, diba? Dali ra na buo guys, no? Hmm. Diba? Diba?
Ay!
Yung sa pikas to, fishery. Oh.
Nandito.
Oh, another building. Ara.
Away. Away.
Sangit ako sa nina. <laughs>
Meron siyang pera.
Ah.
Nina, kalaw ko din ng away ko.
Pagtarong kay makuan ko diha.
Nina, Nina, kalaw ako nina.
Hala si Malirin, to na sa taas si Malirin.
Mataas mi. Mataas mi. Bum, banis, banis. Bum, bum, banis, banis. Bum, bum, banis, banis. Bum, bum, banis.
Guys, paghinay mo diha mo pagdanghag ha.
Bom, bom, banis, banis. Bom, bom, ang lupot na rin. Isa,
Sabi og semento ni. Wa ra atop dere. So it's balas ra balas. So, oh my God.